Magandang araw, Malacanang Press Corps. Bilang bahagi ng pagbabalik sa ganda ng Maynila at pagsusulong sa sustainable travel and tourism, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang launching ng Pasig Bigyang Buhay Muli Phase 4 kahapon sa Lawton Pasig River Ferry Station. Isusulong ng Pasig River Rehabilitation Project ang pagbabalik ng natatanging ganda ng makasaysayang lagusan ng tubig. Layunin ng Phase 4 ng PBBM program na gawing mas walkable at bike-friendly ang tabing ilog sa tulong ng pagtatayo ng maayos, malinis at maaliwalas na walkways at bike lanes. Magkakaroon din ng mga commercial spaces sa kahabaan ng 530 meters na segment ng proyekto upang pasiglahin ang komersyo sa lokal na komunidad. Bukod sa sustainable initiatives ng programa, masaya ring ibinahagi ni Pangulong Marcos Jr. ang River Transport Modernization sa ilalim ng PBBM Phase 4. Ayon sa Pangulo, magiging operational na ang MB Dalaray sa susunod na buwan. Ang MB Dalaray ay isang electric ferry na dinisenyo dito mismo sa Pilipinas. Inihayag din ng Pangulo ang patuloy ang testing ng ClearBot, isang solar-powered, AI-enabled robotic vessel na tutulong sa paglilinis sa Ilog Pasig. Nitong nakaraan lamang ay ating ibinalita ang inaning parangal ng PBBM program. Nanalo ito ng 2025 Asian Townscape Award mula sa United Nations Habitat para sa Sustainable Urban Development Work na tunay ngang maipagmamalaki ng bawat Pilipino. Kinilala naman ng Pangulo ang dedikasyon ni Unang Ginang Liza Marcos upang tiyaking magiging matagumpay ang Pasig Bigyang Buhay Muli program.
Every time we gather here by the Pasig River, we are reminded that progress does not always mean building something new. Sometimes, progress means bringing something beautiful back to life. All these efforts are part of a larger vision to create a culturally rich urban environment where history, nature, and modern living come together seamlessly. Let us keep this river flowing with hope, with life, and with pride.